Kartong-kartong mga vape pods na may iba't ibang mga flavors at mga baterya ng vape na kung ibebenta ay aabot ang halaga sa 600,000 pesos. Pero imbes na sa mga retailers at users, sa kamay ng mga otoridad ito napunta matapos nga ang isinagawang operasyon ng Smoke Free Task Force ng Baguio City pasado alas 2 ng hapon noong Huwebes, June 5. Nakumpiska ito mula sa isang kilalang social media influencer mula sa Maynila.
Yung places kung saan magmi-meet yung seller natin tapos yung prospected na buyer is sa Jadewell. So doon yung along Harrison Road, doon yung napag-usapan na meeting place kung saan mangyayari yung transaction.
Sa isang Facebook post ng influencer sa kanyang page na may milyong-milyong followers, naghanap umano ito ng mga vape retailers mula sa Baguio, La Trinidad at sa Benguet. Kasama rin sa post ang number na maaaring ikontak ng mga interesado na siya namang kinontak ng mga otoridad sa isinagawang entrapment operation.
In-advertise niya sa page niya na pupunta siya dito sa area natin sa within Trinidad and Baguio City para mag-deliver or magbenta ng mga vape and other accessories nito. So doon pa lang kinontak din natin yung Facebook page nila para ma-confirm kung talagang during that time is talagang magbebenta sila or magde-deliver sila ng mga vape and nalaman natin na hindi sila nakapag-secure ng mga kaukulang dokumento para maging legitimate yung kanilang pagbebenta.
Ito ay malinaw na paglabag sa Section 12 ng Republic Act 11900 o ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act at tatlong probisyon ng Smoke-Free Baguio Ordinance na siyang mahigpit na nagbabawal ng pagbebenta at paggamit ng vape products sa lungsod.
Kailangan talagang pagtuunan din ng pansin siguro ng ating DTI, pagtuunan din ng pansin ng ating local government. Basically, pati mga law enforcement agencies natin, tignan natin kung papaano ba natin talaga ma-address to mga lalo-lalo na kung yung mga produkto naman ito hindi naman dumaan sa FDA.
Dahil sa insidenteng ito, todo na ang pagbabantay ng ilang mga magulang sa lungsod, gaya na lamang ng 64 anyos na si Nanay Monica.
Ino-observe lang namin lahat ng mga ginagawa ng mga bata.
Agad hinuli ang 28 anyos na suspect at pinagbayad ito ng multang 4,000 piso. Bagamat mabilis ang takbo ng teknolohiya at ng digital platforms, hindi ito dahilan para iwasan ang pananagutan. Dito sa Baguio City ay maigting pa rin ipinapatupad ang Smoke-Free Ordinance at maging ang pagbebenta ng mga produktong ito, offline man o maging sa online. Vanessa Bugtong, RNG News.